Welcome to my vlog. Let's go! Ari guys, na ako na isda guys, labas ka. Ah, kani isda ni paksit ni, tanawa labas kayo, lami guys og bapak. Palitan tanig lamas be. Palitan tanig lamas, dagan, palitag lamas guys. Andar ra. Pahimo tag sauce, pahitag uling daan, wag sukli. Ah, paksit ni, tanawa guys. Kani nakapalit na tag uling. Dikanon diri dagan, dagan. Dara ko na tag sugbaanan, limpyuhan na para safety ta ba? Tayaon ra ba? Ani okay kayo. Oh, kana gaan ta mag one hand pilay iwa. Oh. Di ba? Ingon ana ra ka sayon guys. Oh, one hundred na guys. Gasan diri guys kay anong safety atong pagkaon. Oh, dara labas kayo eh. Halingan drag uling. Dara fireball. Mm, piti. Paksit. Hmm, kayuhi dol. Mm. Paksit naman napaypayan dara hini nagbaga. Interviewhon diri si Aga Windel ron. Tata interviewhon si Aga Windel.
Samot na ang isda, mao na gyud na siya.
Ah. Ah.
Kay ang isda na na, mo isda na siya.
Oh.
Inig isda na, oh, wala isda na siya gyapon.
Isda gyud na.
Oh, mao na na siya. Mao na siya isda nga isda.
Kani gamay lang kuwak paypay kol. Naginay gahuwat kol. Gutom na kanak. Tara, hapit na na, gamay na lang. Kana kani kol. Mm, tanawon ta mga tanaw lang. Mm, kalami. Kani man ni gwapo rong kaon. Ron eh, tuwaan drag lamas eh, prasos ba? Ina pag slice ha, standard ba? Tanawa. Mm, di ba? Ang chala, paksit. Paksit na guys, tanaw guys, Bombay. Mm, ina na paghiwa guys. Mm, ano ba? Paksit na, ano binsito guys, naarayan guys. Amo na ni tanan, tanawa, dara mo na ni tanan. Oh. Palitan drag suka ug patis, ana ada yun oy. Halo na to, mix. Dara mo nilabas. Mm, ang chala, paksit. Ready na nato ang tanan guys, dara. Mm, kalami. Hulawan ta na oy.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma.
Ay, ay. Tayo, video mo.
Dahil sa akala ko hindi ako.